Hello guys! For today's video guys ay pinakain ko muna ng Whiskas ang alaga ni Princess guys kasi pagkagising ko ay naghingi agad ng pagkain kaya may kunti pang natira kaya ipakain ko na lang ito guys. Bali twenty pesos lang ang binili ni Papa John na Whiskas. Ang dali lang talaga maubos kasi wala talagang budget guys para sa mga alaga ng mga bata. Ay naku, pati pusa may budget pa. At umakyat na si Papa John sa taas ng sandali guys. At ayan sabi niya pati ang pusa daw ay may pagkain na nga budget.
Hingi ng kuwan. Biskat.
Oh, saan na lang?
Wala.
Ano?
Mm. Yan. Ito siya si Thor. Yung bumaba si Cream O. Yung isang kulay orange, yung maliit, si Crystal. Crystal, Cream O, si Thor.
Pagkatapos ko pakain ng mga pusa guys ay nagsaing na ako guys ng kanin. Ayan, nagsandok na ako ng bigas guys. Gilagay ko na sa kaldero. Bali, uh, limang baso pala yung saingin ko guys. Kasi nga umaga hanggang gabi na talaga yan na kanin ang aming gisaing guys. Para hindi na kami magsaing-saing kasi nga uh, mahirap talaga magsaing sa baba guys. Kasi napakaputik dahil maulan pa dito sa amin guys. At kinuha na pala ni Papa John ang kaldero at sabi niya siya na lang daw ang magsaing ng kanin guys. Kasi nga mabigat itong kaldero pag mapuno na ng tubig guys. Kasi punong-puno talaga yan ang kaldero pag maluto na siya. At ayan guys, bago kilisan ni Papa John ang bigas, ayan gipilian niya muna ng bato kasi nga maraming bato na maliliit guys kasi gibilad itong palay sa dryer, siyempre hindi talaga maiwasan na maraming mga bato. Kaya ayan, gipilian lang muna ni Papa John bago kilisan guys ang ating bigas. Habang nagapili siya ng bigas, ayan nakatakang muna ang takuri sa apoy guys kasi sayang naman ang apoy guys. Ayan na nga, gikilisan na ni Papa John ang kanyang bigas guys. At syempre damihan niya talaga yan ng tubig kasi magkuha pa siya ng kanyang binukal at ikape niya mamaya. Ganyan talaga yan si Papa John, everyday binukal ang kanyang iniinom at hindi na siya bumibili ng birch tree para makatipid guys. Siyempre, ang totoo ay wala talagang budget guys pambili. Ay nako. At fast forward dito nga sa taas, ito ako ay nagprepare naman ng aming uulamin. Bali ampalaya lang talaga yan guys ang aking lulutuin. Lagyan ko lang ng egg guys. Bali ginisang ampalaya na may egg kasi paborito din yan ni Princess guys ang ating ampalaya. At ito rin ang babaunin ng ating princess guys kasi paborito niya talaga ang mga gulay. At nagsabi pa nga ang mga classmate niya na bakit princess ang ulam mo parati ay gulay. Sabi naman ng bata, syempre masarap ang gulay.
At automatic guys, o tingnan nyo guys, luto ng ating ginisang ampalaya guys. Ayan, gilagay ko na sa yahong guys, or sa bowl para makakain ng ating bata batuta. At syempre ayan na, nagkain na nga kami ni Papa Jun. At hindi ko alam kung saan na si Princess ko, nagpa-uwi-uwi na naman sa kwarto. At ayan, nagpray na kami. Thank you Lord sa panalangin, sa pagkain, Jesus name, amen. Kain tayo guys. Yan, masarap ang aming ulam. May salad din na ampalaya si Papa Jun. Magkain lang siya ng kunti guys ng ating ampalaya guys. Wala kasing klase guys, kaya ayan, nagpa-uwi-uwi na naman ang aming bata. Matagal na naman magkain kasi nga andun pa muna sa kanyang alaga. Ay naku, giuna pang alaga kaysa sa kain guys. Kaya yan lang muna for today's video. Bye bye bye. God bless you all. Love you all.